Isang mapagpalang araw sa lahat ng mga tagapakinig sa ating programa. Muli po tayo nagbabalik upang magbahagi ng kwentong kapupulutan ng aral ng ating mga listeners. Pero bago muna ang lahat, huwag po ninyong kalimutan mag-like, mag-share at syempre mag-subscribe sa ating channel. Para naman sa mga gustong magpa-shoutout, huwag niyo rin pong kalilimutang mag-comment sa ating video na ipapalabas ngayong araw na ito. Para kayo ay ma-notify sa ating newly uploaded videos, please don't forget to click the notification bell. Pakinggan ang ikalawang bahagi ng kwento sa ating programa. Humarap lamang ako sa kanya tsaka minamut, minabuting idaan sa biro ang aming usapan. Napansin yata ng trangkaso na hindi niya ako kaya, Manong. Bigla ba namang umatras nang walang pasabi? Nasa, nagawa kong makuha ang ngiti niya ng ganoong kadali. Manang-mana ka talaga sa tatay mo kung magbiro, Philip. Napailing na lamang ako habang iniisip. Maaga ka bang pumasok ngayong araw? Bigla niyang binago ang takbo ng usapan namin dalawa. Nakita ko kasing malinis na ang oval at nakapagdilig ka na rin ng mga halaman sa hardin. Aba't wala ka nang gagawin yan mamaya dahil inubos mo na lahat. Napangiti na lamang ako dahil sa sinabi ni Manong Jude. At saka minabuting ibalik na ang hawak kong malaking gunting sa toolbox. Wala naman na akong paggagamitan dahil sa isa, isa-isa ko nang tinanggal kanina ang mga tuyong bulaklak sa hardin. Ganito siguro talaga kapag nagpagpahinga na ng konti, Manong. Umaapaw ang sipag sa katawan. Wika ko at saka naupo na lamang malapit sa kinaroroonan nito. Nakaugalian kasi ni Manong. Naiinom muna ng kapeng barako. Bago nito umpisahan ang kaliwat kanan na trabaho sa Botanical Garden. Madalas ay nagbabaon siya ng pandesal na may konting cheese na palaman at saka mag-aalok sa akin tulad na lamang ngayon. Kape, muli niyang yaya sa akin. Malugod ko namang tinanggap ang alok nito dahil ramdam kong kanina pa humihingi ng mainit na inumin ang aking sikmura. Nasa kalagitnaan kami ng pagkakape ni Manong nang biglang dumating ang mayordoma, buhat ng isang malaking package. Wala naman kaming ibang choice kung hindi ang salubungin ito sa takot na baka mamaya ay bigla na lamang magbago ang mood nito. Halata rin kasing bigat na bigat siya sa hawak niya. Philip, wala ka bang ibang gagawin ngayong umaga? Wala naman ho, madam. Mabilis kong sagot sa kanya. Pwede mo bang ihatid ang package na to kay Ma'am Emmy?
May mahalaga lang akong aasikasuhin sandali. Nagmamadali nitong sambit. Gustuhin ko mang sumagot. Ngunit wala na akong nagawa kundi lapitan ang package na pinasuyo nito sa akin. Parang bula kasing naglaho ang mayordoma sa harapan naming dalawa ni Manong nang hindi man lamang sinasabi kung saan siya pupunta. Wala akong nagawa ng mga oras na yon kung hindi ihatid ang package sa master's bedroom. Kahit sabihin wala namang kasiguraduhan kung nandoon nga ba si Ma'am Emmy. Ma'am? Sinubukan kong kumatok ng mahina dahil alam kong maririnig din naman nito ang boses ko. Wala akong natanggap na sagot mula sa loob, kung kaya't minabuti kong medyo lakasan na ang aking boses. Habang may lakas na rin kinakatok ang kanilang pintuan. Madam, ihahatid ko lang po sana yung package ninyo. Malakas ang boses kong wika para malaman nito ang pakay. Ilang minuto nga rin ako naghintay na may sasagot sa akin. Hanggang sa nabigla na lamang ako nang marinig ko ang malambing at may pagtatakang boses ni Ma'am Emmy mula sa aking likuran. Kanina ka pa ba dyan, Philip? Hindi ako nakasagot agad dahil mas naunang napako ang paningin ko sa kakaiba at talaga namang nakaka-windang na ayos ni Ma'am Emmy ngayong umaga. Sabihin naman natin kasing maaga akong dumating sa trabaho. Ngunit hindi ko naman ito nagawang makasalubong kanina. Kung kaya't wala rin akong ka-idea-idea na nagawa pala nitong magpakulot ng buhok. Ah, sorry ah. Ikaw tuloy yung nagbuhat ng package ko. Mabigat pa naman yan dahil purong stainless steel ang laman. Dagdag niya matapos ako nitong patuloyin sa loob ng kwarto. Maiksi at maingat ang mga ginawa kong pagsagot sa kanya dahil wala akong nasa isip ng mga oras na iyon kung hindi ang makaalis kaagad ng master's bedroom. Baka kasi mamaya ay magbago na lang bigla ang ihip ng hangin at may kapilihan na naman siyang maisip. May gagawin ka pa ba sa oval? Tanong nito matapos niyang kumuha ng gunting. Gustuhin ko mang magsinungaling dito, ngunit kabadong napalunok na lamang ako. Nalungkot si Ma'am Emmy sa aking harapan, sabay hawak sa package na kasalukuyang nakalapag sa sahig. Kung hindi ka busy, pwede mo ba akong tulungan buksan at i-assemble tong mini vanity rack? Imbes na sa package ay sa ibaba ng leeg niya napako ang aking paningin. Mula kasi sa pwesto ko ngayon ay malaya akong naaninag ang anuman ang nasa ilalim ng neckline ng suot niyang bestida.
Masyadong maputi at makinis ang kutis ni Ma'am Emmy. Kaya't hindi ko maawat ang sarili kong sumimple ng tingin. At kahit sinong lalaki siguro, nang nasa katayuan ko ngayon, ay matutulala rin sa tanawing pinahiram ng pagkakataon. Wala sa sarili kong tinanggap ang gunting na inabot niya sa akin. Hanggang sa tuluyan kong mabuksan ang package ni Ma'am Emmy. Hindi naman ito inalis ang paningin sa akin, na para bang tuwang-tuwa nang pinagbigyan ko ang kanyang request. Tulungan na kita, Philip. Sinubukan ko siyang pigilan. Ngunit wala naman akong nagawa kung hindi hayaan na lamang siya nang mapansin kong nagbago ang ekspresyon ng mukha nito. Habang isa-isang inaabot sa akin ni Madam Emmy ang mga tornilyo, ay lihim na lamang nga akong natuwa nang hindi sinasadyang tumama ang makinis niyang balat sa aking braso. Sorry, ma'am. Mahina akong sambit at saka mabilis na umiwas. Sinadya kong huwag bigyan ng pansin ang naging reaksyon nito at mas dinalian na lamang ang paggawa. Hindi naman siya huminto sa pagtulong sa akin, kung kaya't mas naging maingat na ako hanggang sa matapos kaming dalawa. Akala ko pa naman, nagsayang lang ako ng pera sa isang ito. Totoo nga matingkad na lavender ang kulay at mukhang matibay din tignan. Hindi ba, Philip? Opo, madam. Wika ko habang nakatingin sa binili nitong gamit. Sinadya ko ngang tignan iyon at pakinggan na lamang ang mga sinasabi nito. Kahit ang totoo, ay hindi ako makapaniwalang umabot ng kinse mil ang halaga ng maliit na lalagyan ng mga alahas na binili niya. Para tuloy akong sinampal ng kahirapan nang makita ko ang presyo kanina. Mauna na ho ako, madam, at baka kailangan po ni Manong Jude ng tulong ko. Sambit ko nang makitang abala na nga ito sa pagkukumpuni ng kanyang mga gamit. Hindi na ako naghintay ng sagot mula dito. Bagkus, mas pinili kong maglakad na lamang papuntang pintuan. Ngunit hindi pa man dumatapo ang mga kamay ko sa doorknob, ay napansin ko na agad ang presensya ni Madam sa aking likuran. Hindi ka pa talaga nagagandahan sa akin, Philip? Masyadong mahina ang pagkakasabi niya noon. Ngunit sapat na yon upang matigilan ako sa aking pwesto. Ni minsan, o ni minsan ba, hindi ka man lang nagkaroon ng interes sa akin? Tanong pa niya.
Inawat ko ang aking sarili na lingunin ito. Sa kadahilan ng alam ko, ang oras na ginawa ko o oras na ginawa ko yon ay tuluyan na nga akong mawawala sa tamang wisyo. Akala mo ba hindi ko malalaman ang nangyari sa pagitan niyong dalawa ng kumare ko? Mabilis akong napalingon sa kanyang direksyon dahil nagulat ako kung paano niya nalaman ang nangyari sa amin ng kumare niya. Ano bang nakita mo kay Helen na wala sa akin? Ramdam kong may halong selos ang tono ng pananalita ni Madam. Pero sa kabila nga noon ay may hindi maipaliwanag na lungkot din akong naaninag sa mga mata nito. Para bang humihingi yun ng pansin at pagkakataon na makatakas mula sa tingalang nakagapos sa kanyang liig. Sagutin mo ko, Philip. Sa punto ngang iyon, hindi na ako nakatiis. Sumagot na nga ako. Nagawa ko lang ho iyon dahil gusto kong ibaling sa iba yung gigil at pagnanasa ko sa'yo. Ma'am, ayoko pong masira sa ganitong bagay. Ayoko pong masira sa inyong mag-asawa. Diretsahang sagot ko. Habang pinapakinggan ang sumunod na mga eksplanasyon ko, ay unti-unti din kumalma ang ekspresyon ng mukha ni Madam. Tuluyang napalitan ng malambing na ngiti ang kanina lamang ay tampong nararamdaman niya para sa akin. At sa pagkakataong iyon, alam kong nagawa nitong maintindihan ang ibig kong sabihin, kung kaya't wala na akong dapat pang itago sa kanya. Kayo ho yung pinakamagandang babaeng nakilala ko, ma'am. Pero mas pinili kong iwasan kayo. Dahil alam kong oras na magpadala ako sa tukso ay maraming maaapektuhan. Hindi lamang kayo, ang inyong asawa at anak, kung hindi maging ang aking pamilya. Pansin kong napabuntong hininga rin ito habang nag-iisip. Hindi madaling umiwas, ma'am. Maniwala kayo sa akin. Tumingin ako ng diretso sa kanyang mga mata. Hindi naman ito umiwas. Bagkus, naramdaman ko na lamang ang haplos nitong dumapo sa aking mukha. Hinayaan kong magtampisaw ang diwa ko sa pinaghalong init at lambing na nagmumula sa haplos na iyon. Mas mabango pala siya kapag malapitan. At talaga namang mas mapungay pa ang mga mata nito kung, magbama- kung pagmamasdang mabuti.
Malayong malayo na nga ito kung ikukumpara ko siya sa babaeng una kong nakilala nang mag-umpisa akong mangamuhan sa tahanan ng mga Santiago. Hindi pala siya masungit. Hindi rin ito nagtatago sa likod ng makapal na makeup. At kahit tadtad ng alahas ang kanyang katawan ay hindi ito matapobre. Bagkus, kahanga-hanga pa nga ang kabutihang meron ito. Huwag ka sanang magalit, ma'am. Hindi ko alam kung saan nanggaling ang lakas ng loob ko nang magawa kong basagin ang katahimikang bumabalot sa aming dalawa. Pero may hihilingin po sana ako sa inyo. Tumingin siya sa akin bago malambing na nagsalita. Ano yun? Philip. Hindi ako nakasagot agad dahil mas naunang dumako ang mga kamay ko papunta sa mga kamay nitong nakahawak pa rin sa aking mukha. Pwede mo bang ipangako sa akin na hindi mo kakalimutan ang sasabihin ko sa inyo? Ayoko sanang marinig ulit na minamaliit mo ang iyong sarili, lalo na kung gaano ka kaganda at kahalaga sa mga taong nakapaligid sa iyo. Malungkot lamang siyang tumitig sa akin. Paano kung hindi ko kaya? Umiling ako sa kanyang harapan dahil gusto kong baguhin ang pananaw niya pagdating sa bagay na iyon. Pinagmasdan ko lamang ito ng mabuti. Dahil ba pakiramdam mo ay nakakulong ka sa bahay na ito? Muntik ko nang mabanggit kay Ma'am Emmy ang pagiging istrikto ng kanyang asawa. Ngunit ang alam kong mas madadagdagan lamang ito ng stress na nararamdaman niya. Ayokong tuluyang lumayo ang loob nito sa kanyang pamilya. Ngunit hindi rin nawawala ang kagustuhan nitong maipabatid dito ang halaga niya bilang isang babae. Pasensya na ho kayo ha. Wala ho talaga akong intensyon na saktan kayo. Mahina akong sambit habang minamasdan ang naluluha niyang mga matang nakatingin sa akin. Wala kang kasalanan, Philip. Mahirap kasing ipaliwanag ang sitwasyong kinakaharap ko. Lalo na sa mga kinikilos ng asawa kong minsan, hindi ko na nga rin maintindihan. Hindi ko na alam kung ano bang dapat kong gawin. Nahihirapan ako. Sabihin mo ang kasalanan ng mahumaling sa pinakamaganda at nakalalason na bulaklak sa tahanan ng mga Santiago ay tuluyan akong bumigay nang makita ang luha sa mga mata nito. Namalayan ko na lamang ang sarili ko na masuyong hinalikan ang magandang amo ko habang puno ng pag-iingat na hinahagilap ng haplos ang katawan nito sa ilalim ng kanyang bestida. Sinubukan kong ipaalala sa kanya kung gaano siya kaganda at kung ano ang tunay na epekto ng pang-aakit niya sa akin.
Philip, namumungay ang mga mata nitong sambit habang hinahayaan ako sa aking kapangahasan. Hanggang sa tuluyan kong nakalas ang suot nito. Malaporsila ng kutis ang aking nasilayan mula sa kanyang kabuuan. Imbes nga na magpatawad ay mas lalo akong nawala sa sarili hanggang sa marinig ko siyang nagsalita. Pwede bang ako naman ang magpasaya sa iyo, Philip? Ani nito matapos ang ilang minutong katahimikan. Wala naman akong nagawa kung hindi hayaan siyang siya naman ang magdala ng nakaw naming sandali. Nangaakit ang mga mata niya na sumampas sa akin hanggang sa tuluyan na ngang napikit na lang si Madam. Nang matamasa namin pareho ang hinahanap naming alapaap. Wala kaming sinayang na oras o minuto. Todo bigay kami sa isa't isa. Para nga kaming bagong mag-asawa, nasabik sa bawat halik at haplos ng bawat isa. Sabay kaming bumagsak pareho nang tuluyan na ngang marating namin ang kawalan. Kahit nga hingal, ay binigyan niya, binigyan niya naman ako ng isang matamis at makahulugang ngiti. Sa'yo ko lang ginawa ang bagay na ito, Philip. Ito ang unang beses na nagkasala ako sa aking asawa. Anya habang hawak ang bestida nito na nahulog sa sahig kanina. Pero wala kang dapat ipag-alala. Hindi mo rin kailangang sisihin ang iyong sarili. Umikham siya kaya nahalata kong para bang sinusubukan nitong baliwalain ang konsensya sa kanyang puso. Sabihin na lamang natin na inakit kita, kaya't hindi mo nalama, nalabanan. Kaya't sana maniwala ka kapag sinabi ko sa iyong tayong dalawa lamang ang makakaalam nito. Hmm? Matapos ang ilang buwang paninilbihan sa pamilya Santiago, ay minabuti kong bumalik na lamang sa talyer na pinagtatrabahuhan ko. Hindi dahil sa nagsawa akong diligan ang mga halaman at asikasuhin ang pinakamamahal na oval ni Ma'am Emmy, kundi gusto kong bigyan nito ng pagkakataon na maitama ang mga pagkakamaling nagawa naming dalawa. Sa kabila ng malayong agwat sa kanilang edad at pagiging strikto nito, ay alam kong mabuting tao ang asawa ni Ma'am Emmy. Sadyang kinulang lamang sila sa lambingan. Tunay nga ang kasabihan, walang perpektong pamilya.
Dahil sa kabila ng estado nila sa buhay, ay baliwala pa rin ang yaman kung wala namang kalayaan at kaligayahan sa loob ng tahanan. Mas nanaisin ko pang mamuhay sa isang pamilyang sanay sa payak na pamumuhay. Ngunit umaapaw naman ang salitang pagmamahalan kung yun ang pag-uusapan. Maraming salamat po sa pakikinig ng aking storya. At sana sa kabila ng pagkakamaling nagawa ko sa piling ng aking amo, ay may natutunan kayong aral sa naging karanasan ko. Nagmamahal, Philip.
Shout out sa lahat ng listeners ng ating programa na sina Leo Mamalyas, Naima Mirel M C one B, Renato Pertudo, Zilong Basic, Jeffrey Hipolito, Rudy Pelayo, William Casasola, Joaquin Junior Llamanzares G, Boy Lati, Benedict Estrella, Ferdinand Paran, Hernani C F six, Onier Molacada, Cerilio Duran, Mariano Rojas, Diosdado Tala, Reggie zero three zero seven, Hernani C six F, Fred Franco Co, Joey Bakita, William Casasola, Norman Dangsky, Randy Mendoza, Hesoyam nine, Max Ga, Joaquin Junior Llamanzares, Reynald Niemes, Silent Watcher, Larry Reyes, Roldan Braulio, Elias Domingo, Eileen Andarme, Arnel Grefalda, Lydia Bacus, at si Denver Tashiro. Hanggang sa muli!